Ay, lumo pa siya. Paano na ito? <laughs> So, andito pala ulit ako ngayon sa ang ningning ng iyong mga matay na hanap ko sa Barangay Talang <laughs> para bumili ng kakanggata. Tama ba? <laughs> Ano ba kasi ang kakanggata na yan? Lagi kong binabanggit, hindi ko man alam ibig sabihin ng kakang. <laughs> Gata ni Kakang, ganon. Gata ni Bianca. <laughs> Kaya ayan, yung niyog na malangwer na lang yung binili ko. Hindi naman siya totally malangwer or malamutag like pang buko salad. Yung medyo matakken ng konti, medyo malakanin ba ganon. Kasi gagawa po ulit ako ng bukayo. Hindi na ako bumaba sa three wheels namin kasi baka pagkaguluhan ako eh. <laughs> Charot. Bali, tatlo yung binili ko. Hindi ko alam kung magkano. Medyo nainis kasi ako kasi expected ko ngipin yung gagamitin nilang pambalat sa buko. Hindi naman pala. <laughs> Pagdating ko sa bahay, pinabiyak ko na agad sa kapatid ko. Kaso mali yung pagkakabiyak niya, kaya sinugunda manuhan na lang siya ng tatay ko. Dapat daw kasi ang pagbiyak pala ng buko hanggang dalawang hampas lang. Pag inabot ka na hanggang sa pangatlong hampas ng itak, ibig sabihin may mali na sa pagbibiyak mo. Ganon yon. Ayan na yung pangalawa, ito naman na yung pangatlo. Isinarol namin sa pitchel yung tabol ng niyog. Kasi bukod sa masarap inumin yan, masustansya, kaya may gagawin ako. <laughs> Alam nyo kung ano? Pwede panoorin mo. Ito na nga, eh, binabalag ko na nga, di ba? <laughs> Gagawa po ako ng version namin dito sa Pangasinan ng lamaw. Lamaw, lamaw, lamaw. <laughs> Sa Bohol. Hindi yung lamaw sa Pangasinan, ah. Mainit na tubig kasi kapag lamaw sa amin. Pero iba yung gagawin ko, syempre, hindi katulad nung lamaw sa Bohol na nilalagyan ng itlog, dinurog na Skyflakes, tsaka Royal yata yun, tama ba? <laughs> Naalala ko lang kasi may workmate akong Boholana noon. Tapos habang nag-uusap kami nung workmate ko naman na Pangasinan din, nabanggit namin yung lamaw, which is mainit na tubig sa Pangasinan. Narinig niya yon, tapos sabi niya, may lamaw din sa amin, kaso ganito yun, ganyan. So in-explain niya sa akin kung ano yung lamaw sa kanila. At yun na yung binanggit ko kanina. Bale, ito naman gagawin kong version, iba. Hindi siya lamaw. Ito lang yung nakasanayan namin ginagawa sa tabol ng niyog kapag bagong pitas. Noon kasi may puno ng niyog sa likuran ng bahay namin. Eh, nakakasawa naman kapag plain na tubig ng niyog lang yung iinumin mo, diba? So, ang ginagawa namin, tinitimplahan namin siya. Kinakayod namin lahat ng laman ng buko. Pero dito, konti lang yung kinayod ko kasi gagawin ko ngang bukayo, diba? Tapos may natanggal sa shell na laman ng niyog kaya pinagtatadtad ko na lang. Di ko naman na kasi yan makayod kasi hindi na nakakapit. Pagkatapos niyan ay bubudburan namin ng Milo Everyday Ovaltine. Ganun, oo. Noon, ang isang pitchel ng tabol ng niyog, isang buong Milo lang yung binubudbud namin. Minsan nga kalahati lang eh, pampaamoy lang ba nung chocolate flavor, ganun. Pero ngayon, dahil sa medyo nakaka-L L naman na, oh, dalawang pakete nilagay ko, be. <laughs> Pagkatapos ay lalagyan lang yan ng asukal or Nutella granules to be specific, based on your own desire of sweetness, ganun.
Then, tapos na, okay na yan. Mas masarap kapag marami-rami yung kinayod na nyog. Kaya, dinagdagan ko ng konti. Sa pagkayod pala ng nyog guys, nakalimutan ko sabihin, yung side na kutsara pala yung gamitin nyo. Huwag dun sa side na may butas-butas parang mukha mo. Kasi inumin ito para hindi siya makatikal. Or mas maigi, kutsara na lang gamitin yung pangkayod. Actually, yung isang buong buko, kapag isasama mo lahat ng laman niyan, kasama na yung tubig, isang pitchel na magagawa mo. Kaso, dyan sa nakikita nyo, tatlong buko na yan, isang pitchel lang. Kasi nga, kunti lang nilagay kong laman, pangbukayo nga kasi, diba? Paulit-ulit. <laughs> Mas masarap ito kapag malamig, kaya lalagyan natin ng yellow. Wala kaming ice cubes, yung tigteres lang meron. Nagbebenta kasi ako. Sayang din kasi panggastos ko sa araw-araw, lalo't wala man akong trabaho dito. Ah. <laughs> Kaya dito na kayo bumili sa amin ng yellow. Bigyan pa kitang sticker kung gusto mo. <laughs> Ang hirap man to buksan. Uy, buti na lang eh, sanay ako. <laughs> Sakto kaya ito, sana hindi lumupo. Ay! Hala! Natapon yung iba, be, sayang. Pero okay lang yan. It's part of the science. And that is what you call buoyancy. Na na-discover ni Archimedes nung siya ay maliligo na. Paglusong niya sa bathtub, biglang natapon yung mga tubig. Saka siya tumakbo patungo sa kalye. At biglang sumigaw ng, Eli, Eli, lama sa... Ay, iba pala yun, be. Eureka, Eureka. Ganon. Which means I have found it. Kasi nga, nagkaroon na ng sagot yung mga katanungan niya. Diba? Hindi mo alam. <laughs> Hindi ko na maiangat yung yelo guys kahit na anong gawin ko para mabawasan sana. Kaya ayun, naghugas na lang ng kamay yung ginawa ko dyan sa may pitchel. <laughs> Nung sinasalin ko sa baso, natatapon din kaya di ko mabawasan. Hanggang sa late na po gumana yung utak ko na gumamit ng kutsara para mabawasan at di na umapaw. Ang sarap guys, hinding hindi kayo magsisisi dito. Promise, subukan nyo rin. Actually, nagustuhan nilang lahat to dito sa bahay kahit pinagkakawakaw ko na siya. <laughs> Huwag nyo na pala siyang lalagyan ng gatas, mga impacta. Kasi yung kinayod na nyog, may gata na yun. Yun na yung magsisilbing creamier. <laughs> Ngayon, sinimulan ko naman ng kayurin yung mga natirang niyog. Dahil gagawa na rin ako agad-agad ng bukayo. Hindi ko na masyadong ipapakita sa inyo yung paggawa ko nito kasi nakailang vlog naman na ako nito. Basta yung kinagat ko dyan kanina, yan yung sinakob or malaking panutsa. Yan kasi yung gagamitin kong pampatamis para sa bukayo natin. Nilagyan ko na rin pala yan ng condensed milk para mas lumapot. Nung kumulo na at natunaw na yung panutsa, saka ko na nilagay yung niyog. Tapos pinakuluan ko na lang yan hanggang sa mag-evaporate na yung kanyang liquid into gas. Ayan, ganyan. Okay na yan, mga kamangyan, kaya tara mangan. <laughs> Sinalin ko na sa lagayan para palamigin kasi magpi-plating na po tayo. Tapos na akong maglaga dyan ng glutinous rice ball na tinimpyak. Kinuha ko na rin yung container ng Jollibee na pinaglagyan ng spaghetti kasi may pagbibigyan ako nito. Kaya ako ulit nagluto. May taong magbibigay kasi sa akin ng mga Christmas gifts. Eh wala akong maisip na maibigay sa kanya kasi hindi man ako marunong pumili ng mga damit, ganyan. Kaya naisip ko, eh lutuan ko na lang siya ng mga vinavlog kong kakanin. Ganun. Kaya itong pinaglagyan na lang ng Jolly Spaghetti ang ginamit kong container kasi pag abot ko nito sa kanya, hindi naman na niya maibabalik sa akin, 'di ba? Halangan antayin ko pa sa labas ng bahay nila. Pakisalin na lang kasi antayin ko yung lagayan, ganon. <laughs> Sinigurado ko munang malamig na yan. Room temp na siya kumbaga, bago ko ilagay dyan sa container para hindi mapanis. Dahil kinabukasan, <laughs> Bumiyahe na ako papunta sa isang malayong lugar para ibigay ang kakanin na unday-unday. Bumaba ako dito sa may Trinomads, sumakay sa M R T North Avenue Station. Humawak ako sa handrails para hindi ako matumba at hindi matapon yung kakanin. Napansin kong parang nangangamoy yung dala kong kakanin dahil sa bukayo niya. Kaya yung mga pasahero, halatang natatakam sila <laughs> dahil sa amoy nung bukayo. <laughs> Bahala kayong maglaway dyan. Hmm? Para kanino nga ba ang niluto kong kakanin na ito? Saan ko nga ba ito dadalhin? Abangan ninyo sa part two. Muli, ito po ang inyong Happy Pill Oliver Castro na nagsasabing, no to toxicity, let's make people happy. <laughs>